So, masaganang buhay mga kapatid. Tayo po ngayon ay nandito sa ating taniman, ano? Makikita po natin, no? So ayan, malinis na po yung ating pagtataniman ng ito po, magtatanim tayo ng pichay. So ang gagawin po natin ngayon, direct seeding na po tayo, no? Hindi na po tayo gagawa ng punla. Dahil sa ngayon po ay tag-ulan, kapag transfer nyo ulit yung pichay at malalaki yung patak ng ulan, eh namamatay din naman. So ngayon, i-direct seeding na po natin para medyo na-adapt na po ng ating punla yung klima at saka yung buhos ng ulan. So ngayon po, tanim po tayo sa ating plot ngayon, no? Yan. Wala tayo ng buto. Tapos po niyan, kuha tayo ng 3 hanggang 4 na buto kada isang laglag, ano. Kahit bumagsak po ay 4 na piraso na buto, okay lang po yun kasi babawasan nyo na lang para hindi sikip yung punla, ano. Yung ating pichay, kapag lumaki po yan, lalapad po yung dahon yan, magbabawas na lang po kayo. Mas matipid po ito kaysa dun sa punla kasi yung punla maramihan kayo ilalagay, tapos pag sumobra itatapon nyo din. So ito, na-control na po natin kung ilan lang po yung ilalaglag natin. So ayan mga kapatid, natapos na natin itong taniman. So itong buong plot na to, ayan, yung buong plot na yan, natanim na po natin. So ngayon, ang gagawin po natin, yung sumobrang buto, pwede po nating itabi yan para sa susunod na taniman, ano. Is lock nyo lang po ng mabuti para hindi sumingaw, ano. May gamot po kasi ito para ma-preserve yung lifetime nitong ano, ng seeds. So ngayon mga kapatid, dahil tayo ay nakapagtanim na, ang gagawin po natin ngayon dito, tatakpan na po natin yung ating tinanim para maiwasan natin na kunin ng ibon, kainin ng ibon, at hakutin ng mga langgam. So takpan po natin, ano.
So ayan mga kapatid, gumawa tayo dito ng improvise. Improvise lang ito, pang gawa natin ng linya at pantakip ng ating tanim. So takpan na po natin para hindi makuha ng mga ibon at langgam. So ayun mga kapatid, at natakpan na po natin yung ating tinanim na pitsay, ano. Yan. So maraming salamat po mga kapatid at lagi po tayo mag-iingat, ano. God bless po sa ating lahat.